Yan at nakita niyo mga kababayan ay talagang marami pong tao ano. Ay, hello ma'am, shout out ka ma'am, shout out. Ano, batiin mo mga kamag-anakan mo.
Sa Quirino Province, shout out, mga kakilala.
Ayan. Ano ang province mo, ma'am?
Quirino Province.
Quirino Province. Ayan.
Saan ba yan nagtitiktok ka?
Naka-live po ako ma'am sa YouTube.
Ay, YouTube. Ah.
Opo. Ayan.
Alis na ko bukas.
Ay, pauwi ka na ma'am. Happy trip ma'am ha. Happy trip. Ayan, God bless po. Ingat-ingat lang po. Ano po, aeroplano ang sasakyan nyo? O, Philippine Airlines.
Philippine
Papunta ng Ay, ng US.
US.
Ayan ma'am, i-shoutout mo ang lahat mga taga-US na mga kamag-anakan mo doon.
Shout out sa anak ko sa US. Salubungin mo ako sa saan ba yun?
Airport. Ay, ayan.
Airport sa St. Louis.
Ayan.
Okay, okay na.
Ayan mama, mama. Ayan. Thank you very much sa mama. Ayan mga kababayan ano. Ayan, kung inyo nakikita. Oy, si mama. Ayan. Yan, Idol Romantic One, mega love shout out. Sir Rex, yan ayong gabi sa imo da. Yan, sabi na Idol Romantic Mon, Miss Butterfly, hello sa imo din ha. Ayan. Yan po, ano. At ipapakita ko po sa inyo ang ano no, ang namamasyal dito sa Manila Bay. Ayan no. At
Sige, mamaya na lang.
Hello.
Kaya ba kita ta? Pwede ako upo? Ay, ba't pinasama yung sa pot? Ken! Pwede ako upo? Marabi!
Hello, ma'am. Oy, si ma'am, oh. Hello. Shout out ka muna, shout out muna kayo.
Shoutout po pala sa nanay ko. I love you.
Ayan, oh. Ayan na. Yan ang the best. Ikaw, ma'am, ikaw, ma'am, ikaw, sir.
Shoutout po.
Shoutout po sa nanay ko nasa abroad.
Ayan, oh. Ayan. Ikaw, ma'am. Ay, ayaw ni ma'am. Ayan, oh. Ayan. Bakit nakikita nahiya? Ayan. Oh, makita ka, ma'am. Live na live po tayo, ma'am. Ha? Naka-live po ako.
Ano pong page kuya?
Oh, yan. Naka-live po ako. Ito po ang inyong ano, no? Ay, ayaw mo, ma'am, mag shout out. Ayan, ayaw niya. Oh. Ayan, oh, si ma'am. Yan, yan mga kababayan, ano? At nakikita po ninyo ay talagang ano dito. Maging ang ayan. Ayan, sila sir, oh. Ayan. Hello sir, hello ma'am. Yan, ako po ay naka-live po. Yan, shout out mo. Shout out muna kayo. Yan, saan pa po ba kayo galing? Anong
Sampaloc, Maceda.
ay, Sampaloc, Maceda. Yan, yan, shout out mo mga taga Sampaloc, Maceda. Mga kamag-anakan mo.
Oh, kamusta na mga kamag-anak, mga anak ko? Nasa Tarlac, Batangas. Nandito kayo sa MOA.
Dolomite. Ayan. Ayan, Dolomite Beach po ito. Yan, sa Batangas sila, saan?
Balayan, Batangas.
Ah, Balayan, Batangas. Ayan. Di ba may beach din doon, sir?
Oo, nasa Cebu.
Ah, nasa Cebu.
May Matabungkay, Resort.
Ayan. Ayan, sir, enjoy lang po ang inyong ano, no? Hanggang alas 6:30 ata ang ano natin ngayon, Dolomite. Ayan.
Okay, pindutin natin kagad siya para meron kagad sa live.
Ah, sige nga, ano mo, sir, ano mo, makita mo na agad yan.
Pindutin mo!
Ay, malalobat na. Sige po. Ayan, no, sila ma'am. Hello.
Namin, pipindutin na namin sa bahay.
Ayan. Ay, ito na. Na-interview ko na pala kayo kanina, no? Ay, hindi pala.
Mapapanood namin to, ha.
Na-interview ko na pala yan sila kanina. Ayan. Ako magpicture sa inyo. Ako magpicture para kasama ka. Ilagay ko po kayo sa thumbnail. Ha? Hoy.
Oh, 'di ba pagka nakalagay sa thumbnail, pwede kayo. Ayan, pwede ano. Ayan, saglit lang ha. Picturean ko kayo saglit lang. Ang 6:30.
Para daw makuha. Paliton mo na. Pati para makuha.
Ano may tisuko na agkada, bawa ko na kuman amo. Eh, di na pa nang tayo, may 45 tayo.